Hello po mga katambay, si Ka Manong po dito po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, pag-usapan po natin ang ating Pangulo. Nagpunta na po siya sa Davao at pakinggan po natin, saka po tayo magkomento, mga katambay. Ito po ang ating Pangulo.
It is a strong reaffirmation of our commitment to develop the Davao region. It is a demonstration of our resolve to deliver what people in all regions deserve: a mass transportation system that can move commuters and commerce efficiently.
Ang Davao Public Transportation Modernization Project ay patunay ng pagnanais ng pamahalaan na maging maayos ang public transport system. Ito ang binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang kanyang saksihan ang ceremonial signing ng naturang proyekto. Tiniyak ng Pangulo na patuloy na isusulong ng kanyang administrasyon ang modernisasyon sa Mindanao. Kaya naman inatasan niya ang Department of Transportation at Finance Department na hanapan ng pondo ang railway system project sa Mindanao.
I'm ordering the Secretary of Transportation, the Secretary of Finance to work in tandem to explore financing sources for the 103-kilometer Tagum-Davao Digos Railway.
Sa oras na makumpleto ang transport modernization projects, ayon kay DOTR Secretary Jaime Bautista, magsisilbi itong halimbawa sa ibang mga probinsya. Pinangunahan rin ng Pangulo ang pamamahagi ng land titles ng Department of Agrarian Reform sa Davao Region. Ayon kay Pangulong Marcos, patuloy na tutulungan ng pamahalaan ang mga magsasaka upang mapataas ang produksyon sa agrikultura at maitaas ang antas ng kanilang pamumuhay.
Ang Agrarian Reform Act po ay hindi lamang nagbibigay ng titulo ng lupa. Patuloy ang suporta pagkatapos, dahil kaya kung wala namang suporta ang ating mga magsasaka, kahit na may hawak na titulo, eh hindi kayang magsaka yan.
Aabot sa 2,500 land titles ang naibigay sa Agrarian Reform beneficiaries. Pinuntahan rin ni Pangulong Marcos ang inaugurasyon ng Davao City Bulk Water Supply Project. Isa ito sa pinakamalaking private bulk water supply facilities sa ilalim ng isang pribadong kumpanya. Ayon sa Pangulo, malaki ang maitutulong nito upang maibsan ang kakulangan ng supply ng tubig. Kaya naman inatasan ni PBBM ang mga kinauukulang ahensya na tapusin na ang lahat ng water projects. Ito ay sa gitna na rin ng banta ng tagtuyot dulot ng El Niño phenomenon sa bansa. Nel Maribojoc, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan.
Ayan po, yung isang balita. Meron pa pong isa, mga katambay. Isama na po natin ito. Nasa Davao din po kasi siya eh.
Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglalabas ng dagdag na 265 million pesos na pondo mula sa kanyang Presidential Social Fund. Bukod dito sa emergency cash assistance na una nang inaprubahan ng Pangulo para sa mga naapektuhan ng mga pagbaha sa Mindanao, partikular sa Davao Region.
Ayon kay Pangulong Marcos, bukod sa pagkain, may mga kailangang bilhin rin ang mga biktima ng mga pagbaha. Iniutos din ni PBBM na gawing prioridad ang pagsasaayos ng mga kalsada upang mapabilis na makapasok ang tulong ng pamahalaan.
They need to buy other things na para sa kanilang household, no? So that's why the ECTs have become very important, and that's why I released the 265 million to make sure that the phase of the response is immediate at maramdaman kaagad ng tao, mayroon kaagad silang tulong.
Ayan po mga katambay. Yan po ang mga kaganapan po ng Pangulo sa Mindanao. Unahin po natin yung mga project. Yung mga project po na sinasabi ng ating Pangulo, eh panahon pa ho ni Pangulong Duterte yun, di po ba? Kung natatandaan niyo po, yung railway Tagum to Davao City, may pondo na po yun ng China eh, di po ba? Parang last year po, ni-reject po nila yung China, di po ba? Dahil parang nagkakainitan di umano sa West Philippine Sea at kaya pati yung proyekto ng Davao, yung railway na yon na magkukonect sa Tagum hanggang Davao City, di po ba mga katambay? Kung naalala nyo po. Ngayon po, eh, pinopondohan na nila ulit. Saka pa yung mga ibang proyekto po sa Davao. Eh, tama po yun. Tama po yun. Bilang presidente ng Pilipinas, eh dapat talagang lagyan mo ng proyekto, hindi lang ang Davao City. Lahat ng syudad sa Pilipinas, kailangan budgetan, di po ba? At kayo po ang may control at ang Senado, ang Congress, ang gumagawa po ng mga kaperahan para po dalhin sa mga probinsya, syudad ng ating bansa. Di po ba mga katambay? Kaya hindi po dapat ipagmalaki ng ating Pangulo, kahit po sino pong sangay ng gobyerno, hindi po dapat ipagmalaki yung nagagawa po sa pamahalaan dahil unang-una po, eh hindi po nila pera yung ginagastos po riyan, mga katambay. Pera po ng taong bayan yan. Di po ba mga tax ng mga nag-businesses, mga nagtatrabaho, pati mahihirap, may mga taxes po yan. Di po ba? Nangungutang pa rin ang ating bansa sa mga proyekto, di po ba? Huwag po nating masyado iangat ang presidente, di po ba? Dahil ang presidente, manggagawa lang po siya. Yun ang sinasabi ni Pangulong Duterte, di po ba? Empleyado lang ang presidente. Lahat ng nasa gobyerno, empleyado ng taong bayan. Di po ba? Eh, ang nangyayari po, nakikita niyo po kung paano sila iangat ang presidente, kung paano iangat ng media Para bang ang presidente natin ay isang hero, tagapagtanggol. Di po ba? Parang naglalabas ng pera eh, sa sariling bulsa ng presidente, di po ba? Parang mga proyekto eh, para bang tatanaw ka ng malaking utang na loob sa presidente dahil may mga proyektong gagawin sa iyong syudad. At ang isa pa, yung mga proyekto sa Davao, kahit ho i-research nyo, eh yun po eh mga direct to the Davao na nag-invest. Yung mga ibang bansa, mga taga-Europe. Tingnan nyo po yung mga news ng PTV Davao. Napakarami nag-invest sa Davao. Mga katambay, napakarami po. Yung sinasabi ni Pangulong Marcos, hindi po kanyang proyekto yon. Yung mga inauguration na inatinan niya, direct sa mga foreigner yon, direct to the invest sa Davao. Mga katambay, may mga Hapon pa. Napakarami nag-i-invest sa Davao, mga katambay. Eh, bilang Pangulo, eh, okay lang, okay po yun eh, dahil Pangulo ka, siyempre dapat kumbidahin ka. Di po ba? Bilang ikaw ang pinakapangulo namin, di po ba? Commander-in-Chief ng buong Pilipinas, di po ba? Pero hindi mo pwede ipagmalaki yon dahil una-una, direkta nga po yun, mga investor nagpupunta ng Davao, nag-i-invest sila sa Davao. Di po ba? Saka yung mga proyektong iniwanan ni Pangulong Duterte doon, nakaprograma na yon, hinuli nga lang niya. Yung programa ng Davao, saka ng Mindanao, hinuli niya. Lalagyan mo na lang ng pondo, Mr. President, babudgetan na lang po ng pera ng bayan para po lahat ng mga programa, mga naumpisahan ni Pangulong Duterte, itutuloy na lang po ninyo at magdadagdag na lang po kayo. Napakaraming programa ni Pangulong Duterte na itutuloy na lang, mga katambay. Saka yung sinasabi niya na nagpunta siya sa Mindanao, di ba yung isa pa nga nasa Davao, sa Del Norte, yung binaha, di po ba? Nag-release daw po ang Pangulo sa kanyang fund ng 265 million. Aba, mahiya-hiya po tayo, Mr. President. Hindi niyo po pera yan. Pera po ng taong bayan yan. Yung lahat ng inire-release ng pera, eh nagdaan lang po sa inyo yon. Di po ba? Bilang presidente, kayo po ang magre-release noon para sa mga kababayan nyo, lalo ang sakuna. Eh dapat nyo ho talagang tulungan yon dahil yun eh, nasasakupan ng Pilipinas yon. Nakakahiya naman na hindi nyo tulungan ng Davao. Di po ba? Sa laki ng binibigay na IRA o pera na nanggagaling sa Davao, eh part ng Pilipinas yan. Saka yung sinasabi mo, wala rin si Pangulong Duterte, wala rin si Baste. Aba, Di ba? Nakakaano naman puntahan pa kayo ni Pangulong Duterte na itinutugis siya ng ICC, pinapasok niya ang Pilipinas para puntahan pa kayo doon. Aba, meron naman kahihiyan, delikadesa ang mga Duterte at ganun din ang mayor. Na alam ng mayor, yung tatay niya eh, anytime may pwedeng dakpin. Di po ba? Eh, nakakahiya naman po yata para sa part ng mga Duterte yon, di po ba? Parang hindi sila naglingkod ng ayos sa bansa. Tapos padadakpin mo lang sa ibang bansa. Katulong po ang ating mga militar, di po ba? Dadakpin sila. Di po ba? Kaya mga katambay, ang tingin po ni Kamanong dito, eh hindi po dapat nating hangaan o iangat sa bangko ang ating presidente. Trabaho po nila yan. Sila po ay tumakbo bilang lingkod bayan ng ating bansa. Tatrabahuhin nila lahat ng problema ng bansa at pangangailangan natin at seguridad. Di po ba? Lalo sa pagkain. Eh, department nga niya po yan eh. Yung sinasabi niya eh. Yung nagpamigay siya ng mga lupa. Di po ba? Para sa mga magsasaka. Eh, natural lang yon. Di po ba? Una-una, hindi naman niya lupa yon. Lupa ng Pilipinas yon. Hindi pag-aari ng presidente ang Pilipinas, mga katambay. Yun po, <laughs> komento ni Kamanong. Siya lang po ang may karapatan dahil meron tayong saligang batas na ang presidente hinalal natin, eh, siya po yung pangunahing magre-resolve at magre-response bilang binigyan natin siya ng SPA. Di po ba? Binigyan natin siya ng special power tayong mga taong bayan para magawa niya lahat yon, di po ba? At nakakahiya naman sa kanya bilang presidente na trabahador natin na hindi niya gawin lahat ng problema ng Pilipinas, di po ba? Nang hirap lang po sa mga nagtatanggol sa Pangulo, eh parang superhero sa kanila ang Pangulong Marcos. Eh hindi po ganun ang tamang pananaw, mga kababayan. Ang Pangulo natin, eh marami dapat gawin sa atin, ipakita niya. Dahil napakalaki ng hinahawakan niyang pera na galing sa taong bayan, mga katambay. Hindi naman po pwede mag-sitting pretty lang siya dyan. Di po ba? Saka mahiya naman ng presidente sa laki ng budget niya sa pagbibiyahe niya, bilyon-bilyon. At ang confidential fund niya eh, bilyon-bilyon. Eh, binakaya, kulang pa nga yung binigay niya sa Mindanao eh. Kulang pa yon. Yung 265 million, kulang pa yon. Para matapos ang mga problema ron sa Doon sa Mindanao, kulang na kulang pa yun. Di po ba? Kaya mga kababayan, eh, saka itong mga media natin, pag naniwala tayo naniwala rito, eh, ang tingin natin sa Pangulo, eh, talagang parang ginojos na nila, di po ba? Di po ba? Parang ang lahat ng ginagawa ng Pangulo, eh, galing sa sarili niyang bulsa. Di po ba? <laughs> Mag-isip-isip po tayo mga katambay. Pera po ng bayan yon. <laughs> Saka masyado nilang pinoprotektahan ng Pangulo. Yun po ang nakikita ni Ka Manong, di ba? Nararapat lang na magbuhos ng pera sa Mindanao ang Pangulo dahil napag-iiwanan na ang Mindanao sa totoo lang, di po ba mga katambay? Dapat nga improve nila ang Mindanao para hindi rin magsiksikan ang mga Pilipino sa Metro Manila, sa Luzon. Dahil lahat ng ginagawa nilang proyekto na malalaki, eh nasa Luzon. Dapat spread. Ang laki ng Pilipinas. Napakaraming pwedeng lagyan ng mga economic zone ang Pilipinas. Una na Mindanao, Bisaya, di po ba? Eh, yung Luzon naman, eh, hindi naman lahat eh maunlad, di po ba? Yung parte ng Bicol, eh, part ng Luzon, eh, hindi naman maunlad. Doon din sa part ng Norte, hindi naman lahat eh maunlad ang Luzon, di po ba? Dapat ang Pangulo, eh lahat eh tratrabahuhin lahat po yan mga katambay bilang Pangulo. Kaya nga lang po, eh, yung sa tingin ni Ka Manong, yung mga pera natin taon-taon na binabudget nila, eh sa tingin ni Manong, mas malaki ang napupunta sa korupsyon, di umano. Saka sa mga sobra-sobra nilang waldas. Kung gumastos sila ng pera, waldas. Di po ba? Yung kilalaki po ng mga extra, extraordinary po nila na budget. Yung mga travel nila, lalaki. Di po ba? Bilyon. Ilang daang milyon. Di po ba? Isang taon. Tapos eh, yung mga proyekto natin na iwan na iwan lahat ng probinsya natin. Di po ba? Lalo nga Mindanao. Yan lang po ang komento ni Ka Manong sa pagpunta ng Pangulo sa Mindanao. Yan po ay hindi bayani at hindi po hero na parang ang ating Pangulo eh, <laughs> hindi po ba? Nagpunta ron superhero kung tingnan ng mga media. <laughs> Ang Pangulo po ay trabahante natin, mga katambay, trabahante. <laughs> Hindi po siya hari. <laughs> Hindi po hari ang Pangulo. <laughs> Parang ginojos po, hinahari ng mga media eh. Saka ng mga panatiko, saka yung mga vlogger na mga panatiko parang di umano eh, may therapy.
<laughs> Di po ba? May therapy. <laughs> Kaya mag-isip-isip tayo, mga katambay, huwag po natin Diyosin at gawing hari ang Pangulo. Hindi po. Trabahante po natin yan. Trabahante. Yun po, <laughs> mga katambay. Muli po, si Ka Manong, nag-iiwan po na sana po, mahalin natin ating bansa. Paglaban natin, tiis-tiis lang, talagang ganun ang buhay. Darating din ang pag-asa natin, babangon tayo muli. Si Ka Manong po. Bye-bye.